Kim Chiu at kanyang pamilya, inalala at naghanda para sa anibersaryo ng kanilang ina. Bilang pag-alala nila Kim Chiu at ng pamilya nito sa kanilang ina, ay dinalaw nga ng kanyang pamilya ang puntod ng kanilang ina sa Cebu. At nagkaroon din sila ng pamisa at salo-salo ng magkakasama. Ibinahagi din ni Ate Lakam ang ilang sa mga video sa kanilang ginawang pag-alala sa ika-11th death anniversary nito. Bagamat hindi nakasama si Kim sa Cebu, ay hindi rin naman nakakalimutan ni Kim ang kanyang ina at nagpost din ng kanilang larawan. "Mama, you will always be in my heart, 11th year watching me from heaven." 11 taon na nga magbuhat nang mawala ang kanilang ina. Kasama din ng kanyang ate ang kanilang ama at mga kaibigan nito. Kabilang naman sa mga inihanda nilang mga pagkain ay ilan sa mga paboritong pagkain ng kanilang ina. Maaga naman na nakapagpakilig kanina sina Kim at Mr. Paulo Avelino, dahil muli nga na ibinahagi ng kanilang kasama, na magkakasabay silang nagjogging kanina. Tuwang-tuwa din ang mga fans dahil hindi na umano work-related ang kanilang lakad at totoong palagi silang nagkikita. Magaganap naman bukas ang panibagong guesting ni Kim sa San Juan.